Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Sapagkat naparito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyenang babae. At ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito, at ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito." Matapos tagubilinan ang labindalawang alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Pagsasadiwa. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. May mga nagtanong sa akin at ang sabi, "Father, maliban po sa pagpapari, naisip din po ba ninyong kumuha ng ibang kurso bago pa kayo pumasok sa seminaryo?" Kung sasabihin ko pong hindi, magiging sinungaling ako. Naisipan kong kumuha ng engineering course at kung sakaling matapos ako at makapagtrabaho, ay makapagpapagawa na ako ng sariling bahay para sa magiging pamilya ko. Naisipan ko rin kumuha ng kursong medisina dahil iyon ang pangarap ng mga magulang ko para sa akin. Ang pagpapari ay masasabi kong bunga ng isang mahiwagang pagtawag ng Diyos na bagamat ginusto ko rin naman, ay hindi naman mangyayari kung ako lang ang may nais. Naging pari ako dahil alam ko na ito ang kalooban ng Diyos para sa akin. Kung naging inhinyero ako, maaari kong sabihin na nasunod ang gusto ko. Kung naging doktor naman ako, masasabi ko namang nasunod ang nais ng aking mga magulang. Pero dahil mas matimbang ang tawag sa pagpapari, tinalikuran ko ang mga pangarap ko para sa aking sarili At ng aking mga magulang upang mayapos ang buhay na iniaalok sa akin ng Diyos. Bagamat mahalaga ang aking ambisyon at matimbang din sa puso ko ang pangarap ng aking mga magulang, mas naging matimbang ang tawag ng Diyos.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.